Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Idineklara ang state of calamity sa probinsya ng Nueva Vizcaya dahil sa outbreak ng African Swine Fever o ASF. Ito'y matapos kumalat sa 42 barangay sa 9 na bayan ng probinsya ang ASF na kinabibilangan ng bayan ng Quezon, Bambang, Dupax del Norte, Bayombong, Bagabag, Kayapa, Kasibu, Diadi at Solano. Ayon sa datos ng Nueva Vizcaya Provincial Veterinary Office, mahigit 1,200 na mga baboy sa 133 farms sa lugar ang nagpositibo sa ASF, habang nasa mahigit 200 baboy ang naitalang namatay at 1,000 rito ang kinuryente. Dagdag pa nila na tinatayang umaabot sa 20 milyong pisong halaga ang nawala dahil sa outbreak. Nagbigay naman ng tulong pinansyal ang provincial government sa mga apektadong hog raisers ng ASF. Aabot sa 295 metric tons ng non-basmati white rice ang pinayagang i-export ng Government of India sa Pilipinas. Ito ang pinakamalaking alokasyon ng India sa 7 bansang pamamahagian nila ng bigas. Sa panayam kay Department of Agriculture Undersecretary Mercedita Sombilla, makakatulong ito upang matugunan ang kakailanganing supply ng bigas sa pagtatapos ng harvest season. Umaasa rin ang Agriculture Department na mapapababa nito ang presyo ng bigas sa mga pamilihan. Bukod sa Pilipinas, kabilang din sa rice export allocation ng India ang mga bansang Cameroon, Malaysia, Guinea, Cote d'Ivoire, Nepal at Seychelles. Wagi sa pangalawang magkasunod na taon ang Las Vegas Aces matapos nitong talunin ang New York Liberty sa score na 70-69 sa Game 4 ng Women's National Basketball Association o WNBA Championship. Makasaysayan din ang panalo ng Aces dahil silang unang koponan na nakapag back-to-back champions sa mahigit 20 taon ng WNBA. Pinangunahan ni A'ja Wilson ang panalo matapos siyang makapagtala ng 24 points at 16 rebounds upang makarecover ang Aces sa 12-point deficit na lamang ng Liberty. Si Wilson din ang itinanghal na Finals Most Valuable Player o MVP. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputo ng balita.